Ah, ba't sabi mo?
Ha?
Ano sabi mo?
Ano boss? Magkano ba kaya? Magkano pera mo? 70. Si 70 lang pera pare.
Saan ba punta niya?
Sila Bill, magsusundo.
Elavil. May susunduin ka galing Samar.
Hindi, galing ano, Bicol.
Galing Bicol.
Ah, galing Bicol. Sila Bill sila kanya.
Elavil talaga.
Sige, sure ka. Ilang kayo nun? Dalawa kayo. Bale. Ay, isa lang siya. Susunduin mo.
O, sa lang
Tapos saan kayo papunta?
Tapos,
Pabalik.
pa Valenzuela po.
Magkukumute na kayo nun.
Saan po ba yung sakay ng pagkagaling ng ano?
Bus. Sa may carousel, tapos Monumento. Baka kayo Monumento.
Malapit na po ba sa
Wala pa Valenzuela dito. Malayo yun. Hindi lakad mo.
<clears throat> short ka na ba sa pamasahe? Wala ka ng pera. Magkano na lang pera mo?
70 na.
70.
Walang pera yung susunduin mo?
Hindi, meron po yun.
Ah, may pera yung susunduin mo.
Pagkasa lang po namin.
Pare, hatid na lang kita.
Hatid ka na dito.
Sa Elavil. Sigurado ka sa may Elavil ha.
Terminal po.
Hatid na lang natin si boss. Ito boss, wala kang babayaran, libreng sakay ito. Para meron kayo pamasahe pabalik. Ang pangalan mo?
Ano na po?
Angelo? Tara.
Ano po?
Pare,
Natsyempohan mo si Baji.
ihatid ko na lang muna sa Elavil ha.
Ah, na.
Ingat ka pare.
Natsyempohan mo si Baji. Follow mo yan ha.
CHIE BAT TV.
Sibat TV. Okay.
Okay.
Okay po.
O tara, pare, sige muna.
Ingat, ingat.
Thank you po.
Ayun, merong isang lalaki dito sa terminal natin. Yun na naman ang senaryo, short na naman sa pamasahe. Ngayon, pupunta siya doon sa may Elavil. May susunduin siya doon, eh 70 na lang yung pera niya. Siyempre, uuwi pa siya ng Valenzuela. Kaya ito, nandito tayo to the rescue. CHIE BAT TV. Alright, let's go. Hatid natin sa Elavil. Ganun lang naman ginagawa natin eh. Diba? Para makatulong tayo sa tao. Kahit sino yan. Wala tayong pinipili. Lalaki, babae. Kahit sino. Kung sino yung nangangailangan ng tulong, tulungan natin.
Alright. Pero nandyan na daw siya.
Kaantay na lang po.
Ha? Nandyan na? Wala pa ba?
Wala pa po.
Wala pa yon. Hihintayin mo.
Mamaya pa po yun.
Ha? Mamaya pa.
Opo.
Anong oras daw dating?
Mga alauna pa po o 2:00.
Ha? <clears throat>
Search mo po.
Yung ano natin, channel natin.
Opo.
CHIE BAT TV. Yan. Yan, ayan, ayan o. <clears throat>
Pwede pa picture.
Sige.
Sige.
Wow. Tapos send mo sa akin, <clears throat> isend mo sa akin yan ha, isasama ko sa page, ha?
Opo.
Ingat ka, Angelo. Diyan ka maghintay. Kapag nagugutom ka, merong kape dyan.
Opo.
Kape-kape ka muna. No, basta pag pauwi kayo ng ano, ulitin ko ha. Di nandito kayo.
Opo.
Punta kayo doon sa may sakay ng tricycle. Ang bayad dyan, mataas na yung 100 hanggang doon sa may carousel, papuntang ano na yun, monumento. Ha?
Opo.
Ingat ka, ingat.
Sige po, salamat.
Sige, una na ako. Ingat ka.
Sige po, ingat din po kayo.
Okay. <clears throat> Salamat sa pag-follow. Salamat. Ano, hanggang alauna ka pa dyan.
Oo nga po.
<laughs> Anong oras na?
Mga ano po? Po.
Anong oras na?
11:00 pa lang po.
Ah, sige, sige. Kape-kape ka muna dito. Ingat, ingat, Angela, ha?
Thank you po, maraming salamat.
Ingat, sige. Bye-bye.
Sige po.
Ayun, meron na naman tayong natulungan. Kagaya niyan, si Angelo. Hindi niya alam yung papuntang Elavil. Tapos yung pera niya, 70 pesos na lang. May susunduin siyang asawa. Ayun, eh, yun, natulungan natin sa pamamagitan ng libreng sakay. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga manonood natin, sa lahat ng mga followers natin, maraming maraming salamat. Shoutout Kuya Louie. Hope soon magkita tayong dalawa. I love it. Bye-bye.